Ang ika-anim na selyo. Nang matanggal ng Kordero ang ika-anim na selyo, lumindol ng malakas. Nagdilim ang araw na kasing itim ng damit panluksa at naging kasimpula ng dugo ang buwan. Nahulog sa lupa ang mga bituin na parang mga hilaw na bunga ng igos na hinahampas ng malakas na hangin. Nahawi ang langit tulad ng binilot na papel at naalis din ang mga bundok at isla sa kinalalagyan nila. Nagtago sa mga kuweba at sa malalaking bato sa kabundukan ang mga hari ng mundo, mga pinuno, mga opisyal ng mga kawal, mga mayayaman, mga makapangyarihan at iba pang tao, alipin man o malaya. Sinabi nila sa mga bundok at mga bato, “Tabunan ninyo kami at itago upang hindi namin makita ang mukha ng nakaupo sa trono, at upang makaligtas kami sa galit ng Kordero.” Mga kapatid, ang mensaheng ito ay hindi maghatid ng pagkatakot, kundi pinaalam nito na tayong mga sumasampalataya ay manatiling tapat hanggang sa pagbabalik ng mahal na Panginoon para bigyan ng gantimpala na buhay na walang hanggan. Amen.